What's up mga kakudakers? It's me, Trixie, and welcome to my vlog! So for today's video mga kakudakers, no, ngayon nga pala ay nandito tayo sa labas. Nakikita niyo naman mga kakudakers, bahang-baha pa rin po dito sa amin. Ayan. So ngayon meron akong mga, uh, meron akong naisip mga kakudakers. So maraming ang tao dito, maraming bata dito mga kakudakers. Siyempre magpapalaro tayo ngayon sa mga bata. Okay, magpapalaro tayo. So eto yung mga bata na to. Ayan. Ano? Okay? Sali ka. Sali ka. Ikaw, sali. Ikaw, sali ka. Ikaw, sali. O, ikaw, sali ka. O, ah, palo ikaw, palo. Palo sa mama. Jab, sali ka. Sa palaro. Karera lang naman to. Sino? Ikaw, sali ka. Hanggang dyan, hanggang dun. Tapos balik uli. Sino unang makaano? Ikaw, sali ka. Ay, ala na. Ayan. O, ilan kayo? Ilan, ilan? Ilan? Ilan ang mga kasali? Ano? Bilis! O, bilis! Ano? Ganito ang ano natin ha. Dito, mag-start. Ayan, mag-start kayo dito. Wait lang. So, ayun. Mag-start tayo dito. Start tayo dito. Tapos hanggang doon sa may kala Ate Jinky doon. Tapos, oh, hanggang doon. Tapos, <laughs> ayan, hanggang doon. Ang start dito, hanggang doon. Tapos, babalik kayo kung sino unang makakarating dito, ha? Ayan, ganun ang ano natin. Kung sino ang unang makakarating dito. Ganun lang. Okay, sino? O, ayan, sasali, sasali. Ilan kayo, ilan? Ilan, ilan, ilan? Ilan kayo? <laughs> Ayan. <laughs> Oh, wait lang! Wait lang! Wait lang! Wait lang, wait lang. Huwag kayo excited. Ayan. Oh, wait lang, wait lang. Oh, wait lang. Oh, wait lang. Oh, wait lang. Dito ka. Oh, pasok, pasok. Oh, magpantay-pantay kayo. Pantay-pantay kayo. Eh, pantay-pantay kayo, guys. <laughs> Lang, sasali daw yung anak mo. Ayan, nako. Ah, ah, wait, may tricycle. Tabi muna tayo. Ayan. Tabi muna tayo, mga kakudakers. Ayan, mga kakudakers, meron tricycle. Alam niyo mga kakudakers, sobrang dulas kasi ng ka ang sobrang dulas na kasi ng karsada na to pagka wala ka talagang tsinelas. O, baka may mga ano dyan na, tignan natin mga ta. Wait lang. Ah, taas. Ah, may alipunga. Ah, tingin, tingin, tingin ang mga pa. Ah, oh, yung mga may alipunga, patingin. Ah, alipunga check. <laughs> Yeah. Oh, ay, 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 ay. Tara na rito. Balik, balik, balik. Sa inyo mga kakudakas, mag-i-start na tayo ah. Mag-i-start na tayo. Pagbilang kong tatlo, go na. Wait lang, wait, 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 wait. Ah, go! Five, four, <laughs> three, two, one, go na! Go, go, go! <laughs> Ay, wala! Ay, wala na Bata! Ah! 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 Ano ba? Ah! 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 Ay! Ah! Wala! Ah! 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 Ah, ano ba ito? Ano ba ito? Pangalawa, pangalawa yun. Asan na iba? No? Ah! Ah! Ah, ayan o. Ah! Ah! Tignan nyo. Ang bagal pala. Na, na, ah, ah, ayan. Ayan o, ala, ala, ah. Ano? Kaya pa? Ano sabi nyo? Sobrang dulas. Ah, okay, yung dalawa, yung dalawa. Okay, yung dalawa paglalabanin natin. So yun nga mga kudakas, yung dalawa naman. Kayo naman maglalaban na. Kayong dalawa. Kayong dalawa maglalaban. Kayong dalawa. O yan, wait lang. Yung dalawa na to. Wait lang, ano muna masasabi nyo? Ano masasabi nyo? Madulas ba? Sobra? Ano, let, madulas? Madulas ba? Ano, ano? Sobra? Sobra daw. Ah, Marian, madulas ba? Madulas? Sobra? O, ano nangyari? Ano? Madulas? Dito, Kyle, madulas?
Oo.
Ikaw, Colin, madulas?
Madulas, muntik na ako.
<laughs> Ikaw?
Ako, nadulas na nga eh.
Ah, nadulas. Sobra.
Matutuyo.
Ayan, sobrang dulas daw. O ano, okay na. Ay, may mga... May tricycle pa, may tricycle. Padaanin muna natin mga kakudakers yung tricycle. Ayan. So yun nga mga kakudakers, sobrang dulas daw sabi ng mga bata. Pero totoo naman, sobrang dulas talaga ng kalsada. As in, di ba? Pero ang lulupit nila, oh. Ang lupit! Ito si Machete at iyan si... <laughs> Ready ka na ulit? O, ikaw, dito! Ready ka na? O, ready, ready, ready. Ready. Five, four, three, two, one, go! <laughs> Wah! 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 No, no, no! Wah! Ano, ano? Bilis! <laughs> <laughs> Ang lupit, oh. Machete, oh. Ang lupit, oh. Uy. Ang lupit. Chiyo. <laughs> Oh. <laughs> Ang lupit. Oh, kitang-kita kung sino ang winner. Yan, kitang-kita ang first, first. Oh, dito.
Ikaw naman!
Bigyan natin yan ng ano.
Pakita! Oo, oo. Pakita mo ka, sino first?
Bigyan natin ng
Pakita mo ka!
Ah, uh, oy, dito. Magpipicture na tayo eh. Ah. Ano, oh, ano sabi mo?
Oh, nakaubad pa!
Oh, ano sabi mo? Ah.
twenty yan, twenty.
Oh, tara, tara, dito tayo. Sama kayo sa akin, kayo lahat.
Lalo.
Oh, ikaw, kasama ka.
Kano naman?
Tara, tara, tara. Ah.
Kaya naman ko.
Oh, tangina baka madulas.
Ah! Mamatik pa kayo.
Sali ka.
Sali ka doon, sali.
<laughs> Oh, tangina mo.
Sali ka, tara, tara.
Uy, uy, wag! Putang ina, may cellphone ako.
Ah, sali ka.
Ayan, marami, marami.
Bibigyan tayo ng merienda. Oh, sino kasali? Sino?
Go! Uy, kasali yun!
Oh, pila na kayo.
Go!
Pila kayo.
Pili mo puta.
One. Oh, two. Three.
Sino? Nasaan?
Five.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Okay na.
Go!
Oh, sino pa? Wala na. Okay, tapos na. Tapos na palaro natin. Oh, masaya ba kayo? Hoy! Nasa siliit. Hanggang dito na lang ang aming video. Thank you for watching. Bye! Bye! <laughs>